Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang fantasy drama movie na The Green Mile na ipinalabas noong nineteen ninety-nine. Ang bida nating si John ay may kakayahang magpagaling ng may sakit. Nakikita din niya ang mga bagay na mangyayari pa lang. Pinagbintangan nila itong nanggahasa at pumatay sa dalawang batang babae kaya sinentensyahan ito ng bitay. Sa likod ng malahiganting laki ni John nakatago ang kabaitan nito at takot sa kapwa. Ang Louisiana Assisted Living Home ay tirahan ng may mga edad na. Dito na namamalagi ang one hundred eight years old na si Paul. Naging malapit siya dito kay Elaine, ang nag-iisang kaibigan niya. Araw-araw tuwing almusal, naglalakad siya papuntang gubat. Pumupunta siya sa isang lumang bahay kung saan niya nilagay ang alaga niyang daga na si Mister Jingles. Isang araw habang nasa T V room ang lahat, napaiyak si Paul nang may maalala sa palabas. Tumayo si Paul at nagpunta ng cafeteria, sumunod sa kanya si Elaine. Dito niya ikwinento sa matandang babae ang trabaho niya noong forty-four years old pa siya. Na isa siyang supervisor sa death row na tinatawag nila noon na The Green Mile. Siya at apat niyang mga tauhan ang nag-e-execute ng bitay sa pamamagitan ng electric chair. At ng mga panahong iyon, may U T I si Paul kaya hirap na hirap talaga siyang umihi. Nagbago ang lahat nang dumating ang bagong priso sa death row, si John. Isang maitim at malaking tao. Hila-hila ito ni Percy, ang sakit sa ulo niyang prison guard. May kaiabangan ang guard na ito dahil pamangkin ng gobernador kaya malaki ang ulo. Namangha sila nang makita si John. Akala nila pa nila hindi ito magkakasya sa selda. Kahit nakakatakot ang laki ni John, mukha naman itong mabait. At takot umano ito sa dilim kaya nag-request ang lalaki na mag-iwan ng liwanag sa gabi. Bago nila ito iniwan sa selda, sinubukang ipaliwanag ni John kay Paul ang nangyari sa mga batang babae. Nahuli na daw ang lahat kaya hindi na nito nagawang ibalik ang mga bata. Walang naintindihan si Paul kaya umalis na ito. Bago matapos ang araw na iyon, binasa ni Paul ang buong kaso ni John. Nawawala umano ang dalawang anak na babae ng isang mag-asawa. Kasama ang mga pulis at iba pang kalalakihan, hinanap nila ang dalawang bata sa gubat. Pagdating nila sa may ilog, natagpuan nila ang laruan ng mga bata. Nagulat ang lahat nang bigla nilang marinig ang sigaw ni John. Umiiyak at sumisigaw ito habang nasa kanlungan ang dalawang batang babae na wala ng buhay. At dahil sa kulay ng lalaki, kinasuhan agad ito ng murder at nasentensyahan ng bitay. Isang araw, may nakita silang daga na lumabas at pumasok sa padded room.
Kaya isa-isa nilang nilabas ang mga nakatambak na gamit sa maliit na kwarto pero wala silang nakitang daga dito. Nang araw ding yun, habang pabalik na si Paul at Brutus sa building, narinig nila si Percy na nagsisigaw na nakatawag pansin sa ibang mga priso kaya napatakbo ang dalawa pabalik ng station. Nakita din pala nito ang daga kaya naghalongkat din ang pasaway na guard sa padded room. Gusto sana itong pigilan ni Brutus pero tiningnan siya ni Paul kaya hinayaan nila itong magpagod. Paglipas ng ilang araw, namangha silang lahat nang makita ang daga na naging alaga ni Del, isa sa kanilang priso. Dito lalong naging mainit ang dugo ni Percy kay Del dahil sa daga na pinangalanan nitong si Mister Jingles. Pinatawag ni Warden Hal si Paul para ipaalam dito na may bagong priso na papasok sa Green Mile. At sinabihan din siya ng warden na brain tumor ang sakit ng asawa nito. Palala ng palala ang U T I ni Paul kaya magpa-check up na daw umano siya sa araw na iyon. Habang parating na ang bagong priso na si Wild Bill, sinabihan ni John si Paul na mag-ingat. At nang papasok na ito sa building, biglang nagwala ang bagong solta. Nakapanakit na ito sa kanila habang si Percy ay naduwag sa kinatatayuan nito. Kaya nasaktan na silang lahat, buti na lang dumating si Brutus at napatulog nito si Wild Bill. Pinasamahan ni Paul kay Brutus si Dean at Harry na pumunta ng clinic. Habang pinareport naman niya si Percy sa warden tungkol sa nangyari. Nang makaalis ang mga ito, saka palang nanlumo si Paul at napahiga sa sahig dahil sa sobrang sakit na naramdaman ng masipa ng priso ang kanyang hinaharap. Ilang minuto ang lumipas, tinawag siya ni John. Makulat ang lalaki kaya nilapitan niya ito kahit nahirapan siyang maglakad. Nang makalapit na siya sa rehas, bigla siyang hinayla ni John at binulungan na tutulungan lang siya nito. Hinawakan ni John ang kamay niya para hindi siya makabunot ng baril. Hanggang bumaba ang kamay nito sa kanyang hinaharap. Natigilan siya sa ginagawa ni John. Nakita niyang samindi ang ilaw ng selda hanggang sumabog ito. Napaluhod siya nang bitawan siya ng lalaki. Maya-maya lang ay ubo ng ubo ito at nakita niyang lumabas sa bibig nito ang napakaraming maliliit na insekto pero naglalaho din ang mga ito. Nasaksihan ni Del ang ginawa ni John kay Paul kaya nagsisigaw ito nung una pero nanahimik din nang makita ang kakaibang ginawa nito sa gwardya. Gumaan ang pakiramdam ni Paul kaya sinubukan nitong umihi. At laking tuwa ng gwardya nang hindi na siya nahirapang umihi. Kaya masayang masaya itong umuwi kinagabihan. Kinabukasan, hindi siya pumasok. Nagsinungaling siyang hindi pa siya okay pero ang totoo, pumunta siya sa abogado ni John. Sinabihan niya ito na kahit mukhang nakakatakot ang laki ng lalaki pero wala sa ugali nito ang pagiging masamang tao.
Walang pag-alinlangang sinabihan ito ni Paul na parang hindi dumaan sa tamang investigasyon ang kaso ni John. Pero pinagdiinan ng abogado na may kasalanan si John kaya hindi na nagpumilit si Paul. Si Del na ang susunod na bibitayin. At sa pagkakataong ito, si Percy ang mamahala sa execution. Dahil pumayag si Paul sa request ng gwardya na subukan ang execution kapalit ng pag-alis nito sa Green Mile. Ilang oras bago bitayin si Del, nagkaroon ng pagkakataong mapatay ni Percy ang daga. Napaiyak ang priso at galit nilang tiningnan ang pasaway na gwardya habang paalis ito. Nagtataka ang mga kasama ni Paul nang sabihin ni John na ibigay ang daga dito. Kaya dinampot ni Paul si Mister Jingles at binigay kay John. Namangha ang mga kasama ni Paul sa nakitang ginawa ni John. Nakita nila ang liwanag sa mga kamay ng lalaki habang hinihipan nito ang daga. Maya-maya lang ay bigla na itong naubo at bumuga ng maliliit na insekto. Nasaksihan nilang binuhay ulit nito si Mister Jingles. Kaya binantaan ni Paul si Percy na ituloy ang pagpalipat nito pagkatapos ng execution ni Del dahil hindi umano ito nababagay sa Green Mile. At nang e-execute na si Del, hindi sinunod ni Percy ang procedure kaya brutal ang pagkabitay sa lalaki. Galit na galit silang lahat kay Percy pero wala na silang magawa. Ang gusto lang ni Paul na makaalis na ang gwardya sa poder niya. Pagbalik ni Paul sa selda, sinabihan siya ni John na naramdaman niya ang pagkamatay ni Del at naramdaman din daw ito ni Mister Jingles. Tumalon daw ang daga at umalis na ito na baka hindi na babalik. Nang sumunod na mga araw, binisita ni Paul at asawa niya ang warden. Alam ng asawa ng gwardya paano ito gumaling sa U T I kaya naisipan nila na pwedeng matulungan ni John ang asawa ng warden na may malubhang sakit. Dahil dito, inimbita ni Paul ang mga kasama sa kanilang bahay at sinabi sa mga ito ang plano niya. Kahit alam nilang lahat na matatanggal sila sa trabaho at makukulong sa binabalak nila, nagkaisa pa rin silang tulungan ang asawa ng warden. Pero kailangan muna nilang patahimikin si Percy at Wild Bill para walang sagabal sa binabalak nila. Kaya nang gabing isagawa na ang plano, binigyan nila ng pampatulog si Wild Bill at kinulong nila si Percy sa padded cell bilang parusa sa pagsabotahe nito sa bitay ni Del. At kahit hindi nila sinabi kay John ang plano, alam ng lalaki na may pupuntahan sila ng gabing iyon. Nang mapadaan sila sa selda ni Wild Bill, bigla nitong hinawakan sa braso si John. At dito nakita ng lalaki kung gaano kasamang tao si Bill. Pagdating nila sa bahay ng warden, tinutukan sila ng baril nito pero ipinaliwanag ni Paul kung bakit sila andoon. Ilang saglit pa, narinig nila ang asawa ng warden na sumisigaw kaya umakyat na si John. At gaya ng ginawa nito kay Mister Jingles at Paul, napagaling din nito ang asawa ng warden. Ubo ng ubo ang lalaki pero walang lumabas na insekto sa bibig ni John.
Maya-maya lang ay tumayo ang asawa ng warden at binigay sa lalaki ang kwentas nito bilang pasasalamat. Inalalayan nila ang priso dahil nanghihina ito. Wala pa rin itong inilabas na mga insekto hanggang pagbalik nila sa Green Mile. Pagkalipas ng ilang saglit, nilabas na nila si Percy sa padded room. Pinagsabihan ulit ito ni Paul pero alam nilang isusumbong din sila nito. Habang inaayos ni Percy ang sarili niya sa tapat ng selda ni John, bigla siyang hinayla ng lalaki. Pilit nilang inawat ang priso pero napatigil sila nang makitang ibinuga ng lalaki sa bibig ng gwardya ang mga insektong nakuha nito sa asawa ng warden. Nang bitawan na ni John si Percy, natulala ang huli na parang nawawala sa sarili at naglakad. Huminto ito sa tapat ng selda ni Wild Bill. At walang sabi-sabi nitong pinagbabaril ang lalaki sa loob ng selda. Pagkalipas ng ilang segundo, binuga ni Percy ang mga insekto. Hindi sila makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Lumapit si Paul kay John. Sinabihan siya nitong pinarusahan niya ang dalawang masasamang tao. Nang hawakan daw siya ni Wild Bill, nakita niya ang masamang budi nito. Inabot ni John ang kamay nito kay Paul para ipakita din sa kanya kung ano ang nakita nito kay Wild Bill. At ang hindi alam ni Paul, binigyan na din siya ng lalaki ng parte ng buhay nito. Napaiyak si Paul nang makita na si Wild Bill pala ang totoong pumatay sa dalawang batang babae na ibinintang kay John. At natupad nga ang request ni Percy na malipat sa Briar Ridge Mental Hospital pero hindi bilang gwardya kundi bilang isang pasyente. Ilang araw bago ang bitay ni John, nakukonsensya na si Paul. Dahil alam niyang inosente ang lalaki pero wala siyang magagawa. Ganon din ang warden dahil sa panahong iyon walang maniniwala sa kanila. Isang araw kinausap nila si John. Sinabihan ito ni Paul na kung gusto ba nitong makalaya at magpakalayo pero tumanggi ang lalaki. Sinabihan nito ang priso na ano ang sasabihin niya sa Diyos na pinatay niya ang isa sa mga milagrong pinadala sa mundo. Sagot lang ni John na isang pabor umano ang gagawin niya dito. Dahil pagod na ito sa mundo na puno ng kasamaan at paakit. Masaya umano siyang lilisan sa mundong ito. At ang huling hiling ni John ay makapanood man lang ng isang pelikula. Masaya sila ngunit nalulungkot sa susunod na mangyayari sa lalaki. Araw na ng bitay ni John. Napaatras ang lalaki nang makita ang mga taong puno ng galit sa kanya. Pero sinabihan ito ni Brutus na hindi sila galit sa lalaki. Napaiyak si Dean nang ikabit na nito ang mga strap kay John. Nang sakluban na sana ito ng takip sa ulo. Hiningi nitong wag siyang lagyan nito dahil takot ito sa dilim. Nagkatinginan silang lahat at naaawa sa inosenteng lalaki kaya pinagbigyan nila ito. At bago pa binigay ni Paul ang huling instruction sa pagbitay, mangiyak-ngiyak siyang nakipag-shake hands kay John.
Hindi napigilan ni Paul na mapaluha habang tinitingnan si John. Iyon umano ang pinakahuling execution na ginawa niya. Kaya ito napaiyak nang mapanood ang palabas dahil ito ang una at pinakahuling pelikula na pinanood ni John. At dahil sa pangyayaring iyon, sabay umano sila ni Brutus na nagpalipat sa ibang posisyon. Pagkatapos magkwento ni Paul kay Elaine, niyaya niya itong maglakad. Dinala niya ang matandang babae sa tirahan ni Mister Jingles. Sinabihan niya ang babae na pareha sila ng daga na biniyayaan ni John ng ekstrang buhay. Pero parang sumpa na rin ito sa ginawa niya kay John, na makita niya ang mga mahal sa buhay na pumanaw at pati rin si Elaine. Pagkatapos ng execution ni John, bumalik si Mister Jingles. At isa sa mga iniisip niya palagi ay kung hanggang kailan pa siya mamuhay sa mundo. Sana nagustuhan niyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.